Oo.
Hmm?
Gamay pa yan ba?
Kuan man. Taas mas likod.
Pagmini na lang at gamay to. Pila na ba ito ila kuan kuan?
Hey, makairita gud maka high blood. And kapaso. Utang ko piko black day. <laughs> Hello day, maka makairitahay day ang kalibutan na. Grabe kay lami kay gay danhi.
Hinumutay.
Ang kuan ang ang kuryente ko man ang bell ah. Grabe lagi mga kuan lagi. Kay ang naay aircon o nabis magpa-aircon sa gayod.
Aircon. Aircon, aircon.
Ang high blood da matigok gayod day. Kay high blood man. Lami i kuan.
Ulo yan, Mia. Gatanaw, Mia. Ulo yun yung pagkatanaw. Tuling-tuling. Talaga naman. Nek! Tuloy na kang mata ni Mia, Nek. Tanaw to na yung cellphone kasi tuloy ng mata.
Ayaw sana yan ikadto ngadto kay ga spray pa sila. Ga spray na ka ome? Ha? Na, dugar ba na makuha ang baho yung bata. Tagmano nga di ra ka mohigda.
Ay, walang trabaho.
Damo laging urmigas lagi ay ay. Magkuan na gay, tingkuan na gayod, tingkuan na sunod. Dili, ting init, ting uwan. O gauwan naman gani. Tili-tili na. Makulimlim na ha. Bear Brand. Kanang tag tresihon? ten thirty-five. fifty-five.
Ay, makabuang ang init. Wa ko maka-high blood eh. Eh, grabe yung kapasok man maka-high blood. Whew. Eh, ano, ubo. Hi, si Maril Belen, kita ka? Ha? Wala nga to sa kwan. Bye-bye. Hala. Aw na. <laughs> Nabuang na. Diya pa diya ko isa kasi.